Hi guys. <clears throat> Guys, dito kami sa Bukid ni Manang.
Dai mo ringtone.
Ayan, dito kami sa pinaka taas ng bundok sa Calbayog City. Bukid ni Manang guys. Yan. Kung gusto mo ng resort na with nature sa bundok, dito yan sa Bukid ni Manang. <clears throat> So meron silang swimming pool dito. Andun sa baba yung swimming pool. Guys, kami dito sa pinakataas. Tanaw mo yung kabundukan. Ayan. Ayan po. Ayan. Yan. You are totally with nature. Ang ganda dito guys. Nakaka-relax. Ayan. Sariwa ng hangin. Nasa probinsya ka. <clears throat> The province of Samar dito sa Calbayog City. Ito yung pinaka tuktok <clears throat> sa <clears throat> Bukid ni Manang. Ayan guys. Maganda dito mag-unwind, magnilay-nilay, mag-relax, lalo na yung stress na stress sa trabaho, kung pagod ka na, mainitin na yung ulo, kailangan na rin natin minsan pumunta sa ganitong mga lugar para maano naman yung mga ano natin, yung mga isip natin. Ito guys. Ayan. Nasa taas ka ng bundok. Dito yan guys sa Calbayog City, Western Samar. Ayan. Oh, yan o. Tanaw mo yung langit. Ayan. Yung clouds. Kasi nandito ka nga sa tuktok ng bundok. Dito sa Bukid ni Manang. Ayan po guys, kikita natin yung ano, yung mga tanawin doon. Ayan po. Pag nandito ka sa taas, tanaw mo yung kapaligiran. Tanaw mo yung mga punong kahoy. Ayan po. Dito sa Bukid ni Manang sa Calbayog City. Yung kanilang pagpasok dito guys, Pagpasok mo dito, oo, meron silang entrance na fifty pesos. Iba pa yung ano doon. Iba pa rin yung bayad doon sa pag maligo ka. Iba din yung entrance nila. Tapos dito pag akyat, sumakay kami ng ano, pwede sa sasakyan.
Muray, buwapo,
Uy, nagsakay kami, ako, naglakad lang ako. fifty pesos bayad.
Ha.
Pag gusto mo, ayaw mo maglakad. Yan. Dito.
Ito sa Mama Mary daw.
Ayan guys. Bukid ni Manang.
Ito dito Mama Mary.
Oo niyan, makatakot.
Yay! Ubod ka, ate! Magbahay kami pa sa ubos sa Mama Mary. Mga sa Mama Mary niya. Dahil mo finger tone.
Finger tone?